Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 5, taong 2025. Ang araw na ito ay nagsisimula sa isang masigla at makulay na enerhiya na dulot ng diwa ng 5 de Mayo, isang panahon na humihikayat sa mga Virgo na matagpuan ang kaligayahan sa mga simpleng bagay. Sa gitna ng kasiyahan at selebrasyon, maaari mong maramdaman ang bahagyang pag-usbong ng isang mapanghimagsik na damdamin sa iyong puso, isang marahang pagtulak mula sa iyong kalooban na nag-aanyaya sa iyo na lumihis mula sa nakasanayang daloy ng iyong araw-araw na pamumuhay. Huwag matakot na sundin ang panibagong bugso ng inspirasyon o kagustuhang gawin ang isang bagay na matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa naisasakatuparan. Ito ang araw na maaaring magbukas ng bagong pinto patungo sa iyong pagkatao, mga aspekto ng sarili mo na hindi mo paganap na nauunawaan o nabibigyan ng pansin. Habang tinatanggap mo ang kakaibang diwa ng araw na ito, paalalahanan ang sarili na hindi mo kailangang maging perpekto sa bawat kilos o desisyon. Ang pagsunod sa di kilalang landas ay hindi nangangahulugan ng paglayo sa sarili, kundi isang pagsusumikap upang higit pang makilala ang lalim ng iyong kaluluwa. Kung may pagkakataong maramdaman mong tila wala ka sa tamang lugar o may pag-aalinlangan sa iyong nararamdaman, hayaan mong ang iyong puso ang gumabay. Ang mga hindi inaasahang damdamin ay hindi dapat katakutan, kundi pagnilayan. Sa halip na takasan ang iyong pagkabalisa o pangamba, maaari mong tanungin ang sarili, ano ang sinasabi sa akin ng damdaming ito? Sa ganitong paraan, lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at mas natututo kang igalang ang iyong emosyon bilang bahagi ng iyong personal na paglago. Ang mga pag-uusap ngayong araw ay may potensyal na magdala ng liwanag at pag-asa sa iyong araw. Maghanap ng mga tao na nagpapataas ng iyong enerhiya at nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang ipahayag ang iyong tunay na sarili. Ang mga positibong koneksyon ay mahalaga ngayon, hindi lamang upang itaboy ang mga mabibigat na enerhiya na maaaring dumapo sa iyong paligid, kundi upang patatagin ang iyong espiritu sa gitna ng pagbabago. Sa bawat salitang iyong bibitiwan at bawat salita na iyong matatanggap, may pagkakataong umusbong ang inspirasyon at matuklasan ang bagong kahulugan ng pakikipagkapwa. Ngayong araw, may matinding pag-alala rin na dapat mong bantayan ang iyong sarili laban sa mga impluwensyang hindi tumutugma sa iyong pinahahalagahan. Sa halip na hayaang malunod ka sa ingay ng mundo, maglaan ng oras upang piliin ang mga taong kasama mo, yaong mga nagbibigay saysay sa iyong paglalakbay.
Sa pamamagitan ng masinsinang pagpili ng iyong mga koneksyon, nabubuo mo ang isang mas malusog na kapaligiran para sa iyong pag-unlad. Ang iyong damdamin, kaisipan, at espiritu ay nangangailangan ng espasyong ligtas, masigla, at puno ng pag-unawa. Sa ilalim ng inspirasyong nagmumula sa enerhiya ng Leo, mapapaalalahanan kang ikaw ay may likas na init, sigla, at karismang kayang magbigay ng inspirasyon sa iba. Hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na maging sentro ng atensyon, dahil likas sa iyo ang liwanag na kayang magbigay init sa sinumang lalapit. Sa bawat galaw mo, sa bawat salita mong binibitawan, may kislap na naiwan sa puso ng iyong mga kasalamuha. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na magsalita, lumikha, o manguna. Sa halip, yakapin mo ang pagkakataong ito upang lubusang maipahayag ang iyong damdamin at malikhaing kaisipan. Ang pagiging leader ay hindi laging nangangahulugan ng pagiging nasa unahan, kundi pagiging gabay na nagbibigay liwanag sa iba. Sa pagtanggap sa iyong likas na karisma, maaari mong buksan ang sarili sa mas malawak na mundo ng inspirasyon at pagkakakilanlan. Maaari kang magpinta, magsulat, tumugtog, o lumikha sa paraang hinding-hindi mo pa nasusubukan noon. Ang mga gawain na magpapalabas ng iyong pagkamalikhain ay magsisilbing daan upang mailabas mo ang mga ideya at damdaming matagal nang nananahimik sa iyong kalooban. Huwag matakot sa pagkakamali, sapagkat sa bawat pagsubok, may aral kang matututuhan na magpapanday sa iyo bilang mas matatag at mas malikhain na individual. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay dilaw, kulay ng liwanag, karunungan, at masayang enerhiya. Ang kulay na ito ay makakatulong upang pataasin ang iyong kumpiyansa sa sarili at buksan ang iyong isipan sa bagong posibilidad. Ang maswerteng numero mo naman ay 9 at 16, mga bilang na sumisimbolo ng pagkumpleto, transisyon, at espiritual na paglago. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang paglikha ng isang bagay gamit ang iyong mga kamay, tulad ng sining, pagsulat, o pagluluto ng isang bagay na may kahulugan para sa iyo, isang bagay na hindi lamang para sa panlabas na mundo, kundi isang alay para sa iyong sarili. Sa huli, habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyang pansin mo ang mga natutunan mo sa loob ng katahimikan. Ano ang mga bagay na nadiskubre mo tungkol sa iyong sarili habang sinusunod mo ang diwa ng paglalakbay at pagbabago? Sa bawat hakbang na iyong tinahak, kahit gaano kaliit, may katumbas itong halaga. At ang mga sandaling ginugol mo sa pagninilay ay magiging pundasyon ng mas masigasig at mas may layuning mga desisyon sa hinaharap. Kaya't sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin mo ang iyong kabuuan, ang iyong mga tanong, ang iyong mga sagot, ang iyong mga takot, at ang iyong mga hangarin. Ikaw ay isang Virgo na patuloy na humuhubog sa sarili, at bawat araw ay isang oportunidad para muling likhain ang sarili mong kwento. Hayaan mong ang liwanag ng araw na ito ay magbigay sa iyo ng tapang na yakapin ang iyong pagiging totoo, ang iyong lakas, at ang iyong kagandahan bilang ikaw. Patuloy kang lumago, patuloy kang magniningning, at patuloy mong ipamalas sa mundo na ang iyong liwanag ay hindi kailanman maglalaho.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.